Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Sanib pwersa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na nag-ikot sa mga palengke sa Metro Manila para ipatupad ang price cap sa bigas na 45 pesos kada kilo. Ang mga hindi susunod, pagmumultahin. May balitang A2Z si Kim Salinas.
Umarangkada na sa unang pagkakataon ng price cap sa bigas na 45 pesos well-milled rice, pero ang 41 pesos na regular milled ay wala pa umanong supply. Pero ang ating mga kababayan, sinamantala na ang pagkakataon upang makabili. Yun nga lamang, limitado sa 3 kilo kada mamimili ang pwede nilang mabili.
Kasi 5 kilo nga dapat ang bibilhin ko. Ang sabi nila, bawal ang 5. Kaya bibili ako sa iba ng 3, bibili ako sa iba ng 2.
Bagamat limitado ang nabiling bigas ni Erlinda, malaking tulong na anya ito sa kanilang pamilya.
Tuwan-tuwa po kami kasi ang bigat ng presyo ng bigas. 60, 55, 70. Siyempre kung saan yung mura, pwede naman kainin, yun ang bibilin namin.
Si Joy naman, tila hindi siya kumpiyansa sa nabiling well-milled rice kaya pinahaluan niya ito ng pandan rice na mas mataas ang presyo.
Ano ko po ng pandan rice para kahit matigas yung mas mamurahin, at least may nakahalo pong ay mabango. Hindi ko pa kasi try yung bigas na mumurahin, kung masama at least may halo siya na mas magandang klase bigas.
Kanina, nag-ikot ang iba't ibang sangay ng gobyerno sa ilang palengke at supermarket para mabantayan ang mahigpit na pagpapatupad ng price cap sa bigas alinsunod sa Executive Order No. 39 ng Pangulong Marcos. Babala ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora, pagmumultahin ang mga hindi susunod.
Ang first violation po niyan ay 2,000 pesos, ang second violation ay 3,000 pesos, at ang third violation po ay 5,000 pesos, pati po ang pag-revoke ng permit.
Sa panig naman ng ilang retailers, susunod sila sa naturang EO basta mabigyan rin sila ng murang supply.
Sabihin natin 20 sako isang araw, kung masusuplayan kami, na hindi naman kami malulug, hindi mas maganda.
Una na ring ipinag-utos ng Pangulo ang ayuda sa mga rice retailer na maaapektuhan ng price ceiling.
Alam namin lugi sila. So in effect, gumawa naman ng steps ang ating Pangulo para matulungan ang ating mga maliliit na nagbibili ng bigas by allotting 15,000 pesos from DSWD para sila ay matulungan.
Ipinapalista lahat, no? Ipinapalista, meron tayong tinatawag na National Grains Association, yung mga retailers, no? Nakikipag-ugnayan na po rito nang sa ganoon, masaya paano yung pagkalugi ay maibsan man lang.
Yung DTI together with DA, As we start today, kinokolekta lahat ng mga listahan ng mga retailers at ipapasa natin sa DSWD para magbigay ng ayuda yung gobyerno.
Bagamat malaking tulong ang 15,000 piso na ayuda, hiling ng mga retailers, ibigay na ito agad at huwag nang pahirapan pa.
Mas maganda nga, nauna pa yung ayudang ibigay sa retailers para siguradong yung kalugihan ng mga retailers mapunan agad.
Para sa Balitang A2Z, Kim Salinas.